Nanganak na ang unika iha ni Gretchen Barretto na si Dominique Cojuangco. Ating balikan ang kanyang pregnancy journey at kilalanin ang bagong little blessing nila sa kanilang pamilya. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang baby ni Dominique Cojuangco, Gretchen Barretto, lola na. Pregnancy Announcement. 8 buwan matapos ang pagpapakasal ni Dominique Cojuangco sa businessman husband na si Michael Hearn noong March 4, 2023 sa San Agustin Church sa Intramuros, Maynila, isang magandang balita ang kanyang inanunsyo. Sa Instagram post noong November 25, 2023, masaya nilang idinitalye ang tungkol sa bagong biyayang natanggap. Ito ay ang pagdating ng kanilang first baby. Kalakip nito ang isang heartwarming video na sumasalamin sa maselang sandali habang may pagmamahal na inilalagay ng mag-asawa ang kanilang mga kamay sa lumalaking tiyan ni Dominique. Ito ay simbolo ng joyous journey of their pregnancy na may caption na "Little Blessing Arriving in 2024" at nilakipan ng little chick emoji. Marami naman sa mga kaibigan ng dalawa at iba pa mga celebrities ang nagpahatid ng kanilang congratulatory messages. Kabilang na dito ang mga mommies din na sina Sofia Andres at Iza Calzado. Maternity Photoshoot. Bagamat nagmula si Dominique sa kilalang angkan sa industriya bilang siya ang unika iha ni Gretchen Barretto at ng business tycoon na si Tony Boy Cojuangco, bakas ang pangangalaga nito sa kanyang personal na buhay. Pansin ang pagiging limitado nito sa pagbabahagi sa publiko mula sa takbo ng relasyon nila ng mister hanggang sa kanyang pagdadalang tao. Kung pagbabasihan ng Instagram feed ni Dominique ay walang gaanong makukuhang impormasyon rito. Ganun pa man, para na rin sa kanyang masugid na taga-subaybay na nag-aabang ay naroon ang paunti-unti niyang pasilip sa paghahanda sa panibagong chapter niya bilang isang ina. Hindi niya tuluyang ipinagdamot ang kanyang pregnancy journey. Ipinapakita niya ang mga piraso at kung paano niya plano na salubungin ang munting anak sa pamamagitan ng kanyang social media. Noong January 2024, magkasunod na nagbahagi si Dominique ng kanyang low-key baby bump update. Sa isang naunang post, suot ang white long-sleeve maxi dress, ipinagmalaki niya ang kanyang baby bump habang pinagsama-sama ang mga larawan mula sa tila mga paglalakbay kasama ang mga kaibigan at mahal sa buhay. Sa sumunod na Instagram post si Dominique, makikita sa larawan kasama ang kanyang sarili na tila napakakomportable na nakaupo na walang sapatos sa isang plush all-white sofa. Siya ay may suot na all-white long-sleeved fitted long dress na bahagyang nagpapakita ng kanyang tiyan. Pinahinga ni Dominique ang ulo niya sa kanyang kanang kamay, habang ang kanyang kaliwa naman ay humahawak sa kanyang lumalaking tiyan. May ngiti sa kanyang mukha. Sinulatan niya ito ng simpleng caption na "Baby Bump Bumping." Samantala, habang hinihintay ni Dominique ang pagdating ng kanilang sanggol, nagsagawa din siya ng isang maternity photoshoot. Kilala sa kanyang pagiging classy, katulad ng inaasahan, ipinagdiwang niya ang kanyang pagbubuntis ng may estilo. Katunayan, inilarawan siyang glowing mom-to-be dahil sa kitang-kita ang pagkahiyang nito sa kanyang pagdadalang tao at talaga namang angat ang kanyang kagandahan.
Nagpost si Dominique ng mga larawan mula sa kanyang floral-themed maternity shoot sa Instagram noong March 23, 2024. Nasa isang set na puno ng mga rosas at halamanan, nagmistula siyang isang diyosa sa kalikasan. Sa naturang photoshoot, blooming si Dominique sa suot nitong puting see-through tulle strapless gown na may malaking bow sa harap na custom-made ng fashion designer na si Vania Romoff, na kilala sa kanyang romantic and feminine approach to garments. Dito ay pinakita si Dominique na hawak ang kanyang lumalaking tiyan. Siya ay pinaganda ng makeup artist na si Miss Rafi at ng hairstylist na si Mark Anthony Rosales. Nakadagdag pa sa kinang ng soon-to-be mom at talaga namang agaw pansin na nagbigay ng kariktan sa kanyang decolletage ay pinares itong Bulgari Serpentine necklace na nagkakahalaga ng 8 milyong piso. Hindi nga lang si Dominique ang excited sa kanyang pagdadalang tao, kundi pati na rin ang kanyang mister. Ang dalawa ay nagpakita rin ng kanilang litrato na magkasama sa isa pang larawan. Si Dominique ay nakasuot ng pulang silk dress habang si Michael ay pumili ng isang komportableng asul na polo shirt. Ang mag-asawa ay masayang ngumiti at nakayakap si Michael kay Dominique mula sa likod. The Baby Shower. Tila hindi kompleto ang pagsalubong sa first baby na Dominique at Michael kung walang baby shower, kung saan ay isa sa malaking bahagi nga nito si Gretchen Barretto. Katunayan, hindi niya pinalampas ang pagkakataong ito upang gawing espesyal ang pregnancy journey ni Dominique. Bakas ang pagiging excited lola ni Gretchen sa pagdating ng kanyang kauna-unahang apo at bilang paghahanda sa nalalapit na pagsilang ng kanyang unika iha, isang sorpresang baby shower ang hinandog ni Gretchen para rito. Sa social media post si Dominique, ibinahagi niya ang ilang pasilip sa bonggang baby shower para sa kanilang baby Hern na nagsilbing maagang pagdiriwang din ng kanyang kaarawan, gaya na makikita sa kanyang Instagram page noong April 21, 2024. Sa kanyang mensahe, nagpasalamat si Dominique sa lahat ng dumalo at nagparamdam ng espesyal sa pagtitipon. Samantala sa magkahiwalay na mga larawan sa kanyang Instagram stories, ibinahagi din Dominique ang kanyang tunay na pagdiriwang ng kaarawan. Makikita dito ang ilang mga cake at pastries, pati na rin ang isang piraso ng mga hotdog sandwich na may mga kandila na may caption na "Outing my guilty pleasure." At sa pamamagitan naman ng isa pang series ng mga larawan at video na ipinaskil sa kanyang Instagram stories, muling nagbahagi si Dominique ng mga sandali mula sa maganda at maayos na pagdiriwang na siyang inorganisa ng ina. Kitang-kita na pinaghirapan ni Gretchen na gawing espesyal ang araw na yon. Sa isang video, makikita ang labis na pagkagulat ni Dominique na dumating ito sa event dahil pagkabukas pa lang ng pinto ay sumalubong na sa kanila ng mister ang hindi inaasahang sorpresa. Bakas din ang kasiyahan sa mukha ni Gretchen na sinalubong ng yakap at halik ang anak. Nagsuot siya ng simpleng puting ruffled dress. Samantalang ang expectant mother na si Dominique ay sumisiklab sa kasiyahan sa kanyang magical baby shower na nagsuot ng white button-down shirt sa ibabaw ng isang itim na off-shoulder dress habang ipinapakita ang kanyang baby bump. Nakapalibot sa kanya ang kanyang mga minamahal na kaibigan at pamilya.
Ang mga panauhin na nag-enjoy sa masasarap na pagkain. Itinampok din niya ang video kung saan ay pinapurihan niya ang ina sa pagsasabing Gretchen has outdone herself dahil sa mga pagsisikap na ginawa nito upang gawing memorable ang baby shower. Bukod dito, nag-post din si Dominique ng isang nakakatabang puso na larawan kasama ang kanyang ina. Baby Penelope Eloise. Makalipas ang ilang buwang paglalakbay, ang pamilyang Cojuangco Hearn ay nagagalak na tinanggap ang kanilang pinakabagong miyembro. Sa pamamagitan ng joint Instagram post ni Dominique at Michael noong May 29, 2024, masaya nilang inanunsyo ang pagdating ng kanilang anak na babae. Kalakip nito ang larawan ng kamay ng kanilang sanggol na may suot na unang onesies. Ang baby girl na pinangalan ng Penelope Eloise Cojuangco Hearn ay nagdala ng labis na kaligayahan sa kanyang mga magulang. Sa caption, ipinahayag ni Dominique ang kanyang kaligayahan sa pagsasabing "A week of bliss," kalakip ng white heart emoji. Ibinahagi din niya ang kanyang pregnancy journey. Pagsasalarawan ni Dominique, 5 2-hour lipid IV drips and 242 heparin injections, but I've enjoyed every minute of my pregnancy. Michael and I are delighted to welcome our little wiggler from inside my womb. Ang post ay nagtapos sa pasasalamat sa Panginoon. Kaugnay nito, bagamat wala pang pasilip ang mag-asawa sa mukha ng baby, maraming netizens ang nagsasabing maganda ito na tiyak na namana sa parehong angkan nina Dominique at Michael. Samantala, habang hinihintay ang face reveal ng baby, isa sa nakakuha ng atensyon ng mga netizens ay ang napakagandang pangalan nito na Penelope Eloise. Ang pangalang Penelope ay mula sa Greek at nangangahulugang tagapaghabi, habang ang Eloise naman ay mula sa French at nangangahulugang famous warrior. Pero may ilang nagsasabi na fan si Dominique ng American-produced historical romance TV series na Bridgerton. At pinaniniwalaang kinuha niya ang pangalan ng kanyang unika iha mula sa mga karakter na sina Penelope Featherington at Eloise Bridgerton. Ang hinalang ito ng mga netizens ay nakaabot naman sa kaalaman ni Dominique. Sa kanyang Instagram stories, agad niyang binigyang linaw na walang kinalaman ang pagpili niya ng pangalan ng anak sa naturang series. Katunayan na hindi nga raw siya nanonood nito. Anya, "Actually haven't watched Bridgerton but you've now intrigued me."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito.
Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!